Wala pa rin nakikitang problema ang Department of Agriculture as of February 13 na nag-report si Secretary Laurel mismo kay Pangulong Marcos sa isang sectoral meeting. So inassure ni Secretary Laurel na sufficient yung rice supply, corn supply, pati yung manok at saka baboy, asukal. Actually, may oversupply. May nakausap akong opisyal ng DA last week. May oversupply nga tayo ng itlog. So, yan yung binabantayan natin eh. So, kahapon may lumabas na report na tumaas yung inflation for January ba o February, pero within the range pa naman na kinikip ng ating government. Pero the reason why tumaas yung inflation ay dahil pa rin sa food prices. So pero kasi sa ano eh, sa global trends, pababa na rin yung presyo ng bigas. At dahil papasok na nga yung harvest ng dry cropping season, ine-expect din natin na kahit papano mas stabilize or bababa ng kaunti yung presyo ng bigas kahit papapasok or nananalasa na yung El Niño.